Ina Pidlawan?
Yes po, ma'am. Ang una po ay dumalo sa tamang oras ng klase. Ikalawa po ay maging komportable. At ang ikatlo ay panatilihing nakamute ang mikropono pag walang sasabihin na kaugnay sa paksa. Ikaapat naman po ay magsuot ng tamang damit o uniforme. At ang panghuli ay magbigay respeto.
Ayan, salamat. Maaari mo nang i-mute ang iyong mikropono. Ayan, so upang, next slide po. So upang tayo'y magkaunawaan, mayroon po ako ditong mga simbolo o larawan na, na ipapakita. Ayan, so nakikita niyo ba, nakikita niyo po ba itong mga simbolo na ito sa inyong screen? Ayan.
Opo, ma'am.
Opo, madam.
Yes po, dito, meron po tayong um, like o thumbs up. Ayan. So meron din po tayo ditong puso. Ayan. So meron din po tayo ditong palakpak at meron din tayo riyan ng tumatawa. Ayan. So may dinagdag po si teacher dito na between. Ayan. So itong mga simbolo po na ito ay nangangahulugang magaling, mahusay. Ayan. So, meron din tayo dyan ng simbolo ng taas kamay. Ayan. So, kung sino man na ang gustong sumagot, ay maaari niyang i-unmute ang kanyang mikropono. Okay? So, ngayon naman, kailangan naman nating uh, magbigay respeto sa nagsasalita. Kaya dapat makikinig tayong lahat. Ay, ayan. So, pagkatapos naman sumagot, ay ma- maaari niya nang i-mute ang kanyang mikropono. Ayan. So, halimbawa, dahil nagbasa si Ina kanina ng ating mga alituntunin sa ating online class, ayan, bigyan natin si Ina ng dalawang simbolo ng palakpak. Ayan. So, ibig sabihin, dalawang beses din natin i-click ang palakpak na simbolo. Ayan. So, bigyan natin si Ina ng dalawang simbolo ng palakpak. Ayan, ang galing niyo naman. So, ngayon naman po, um, inyo po bang natatandaan ang ating napag-aralan kahapon? Ayan.
Yes.
Opo, ma'am.
Kung gayon, okay, ano ang ating aralin kahapon? Next slide na po. Um, Jacqueline Cano.
Mga isyung pangkapaligiran ng bansa po, ma'am.
Tama, mahusay. Kahapon nga ay natalakay natin ang mga isyong pangkapaligiran ng bansa, okay? Ayan. So, ano, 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 ano po ang mga isyong ito? So, sino po ang sasagot? Um, Ina Pidlawan.
Polusyon po, madam.
Tama, pollution. Bukod dito, Catherine De Guzman.
Global warming po, madam.
Tama. Bukod dito, Hans Angelo Lavarias.
Pagbaha po, ma'am.
Tama, magaling mga bata. Dahil dyan, bigyan nyo ang inyong mga sarili ng tatlong simbolo ng palakpak. Ayan. Ayan. So, ang mga isyong pangkapaligiran po ng bansa na ating natalakay kahapon ay ang global warming, pagbaha at pagguho ng lupa, at polusyon na kung saan ito ay mayroong masamang dulot sa ating kapalig- kapaligiran at sa mga tao. Ayan. So ngayon, handa na ba kayong tuklasin ang panibago nating aralin? So bigyan niyo ako ng isang thumbs up kung handa na ang bawat isa.
Yes.
Ayan. So bago po natin simulan ang talakayan, mayroon muna ako ipaparinig sa inyo na awitin. Okay? So ito po ay may titulo, may titulong Masdan Mo ang Iyong Kapaligiran. Ayan. So pakinggan niyong mabuti ang awitin upang matukoy kung ano ang nais ipahiwatig ng kantang ito. Ayan. So handa na ba kayong pakinggan ito?
Opo, ma'am.
Ayan.
Yes po, madam.
So, ayan. So paki-play na po.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin.
Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan?
Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran?
Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na.
Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
Ayan, ayan. So, inyo po bang napakinggang mabuti ang awitin?
Opo,
Yes po, madam.
Opo, Ayan.
madam.
So, bigyan natin ulit ang ating mga sarili ng isang simbolo ng puso. Ayan, simbolo ng pagmamahal. Ayan. So, sa inyong napakinggan, mga, mga bata, tungkol po saan ang awitin? Tungkol saan po ang awitin? So, sino ang sasagot? Avalos Jeneline.
Tungkol po sa kapaligiran, madam.
Tama, tungkol ito sa kapaligiran. Ano pa? Catherine De Guzman.
Tungkol po ito sa ating mga likas na yaman, madam.
Tama, tama, tungkol ito sa likas na yaman. Ano pa? Um, Angelica Canilang. Angelica Canilang.
Madam, about po sa kapaligiran.
Ayan, tama, mahusay. Dahil dyan, bigyan niyo ang inyong mga sarili ng simbolo ng puso. Ayan. So ngayon naman, ano naman po sa tingin niyo ang nais ipabatid o mensahe ng awiting ito? So, sino ang sasagot? Jacqueline Cano?
Alagaan po natin ang kalikasan, ma'am.
Tama, alagaan natin ang ating kalikasan. Sino pa? Abalos Jeneline.
Ipinapabatid po nito, madam, ang nangyayari sa ating mga palig- kapaligiran at likas na yaman, na kung saan ito po ay nawawala, nasisira sa mga maling paggamit natin nito.
Tama, mahusay. Bukod pa rito, Angelica Peralta.
Ano po ma'am, ah, parang unting-unti na pong nasisira yung ating kapaligiran.
Tama, unti-unti nang nasira ang ating kapaligiran. Ayan, magaling. Ang lahat ng inyong kasagutan ay tama. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng tumataginting na bituin. Ayan. So, ang kantang aking ipinarinig sa inyo, mga bata, ay nais ipahiwatig ang mensahe na nawawasak at nasisira na ang ating likas na yaman dahil sa maling pangasiwa ng mga tao. Ayan. So kung kaya't ang kantang ito ay nais ipamulat sa atin na kailangan natin baguhin ito at pangasiwaan ng tama ang ating likas na yaman. So ngayon naman, mayroon akong dala- dalawang larawang ipapakita sa inyo. Ayan. So next slide po. So pansinin ninyo ang pagkakaiba ng dalawang larawan na ito. Ayan. So, sa tingin nyo, class, ano ang pagkakaiba ng dalawang larawan na ito? Ayan, so sino ang makakasagot? Hans Angelo Lavarias.
Ma'am, yung sa unang larawan po, ano, nagpapakita po ng tamang pangangasiwa po sa likas na yaman.
Tama. Dahil dyan, bigyan natin ng isang palakpak si Hans, Hans Angelo.
Tapos,
Ayan. So, bukod dito, Angela, Angel, Angelica Peralta.
Yung pangalawang larawan, madam, parang ano po, yung lalaki pinuputol niya po yung puno.
Tama. Dahil dyan, bigyan natin siya ng isang thumbs up. Ayan. Ayan. So, ang dalawang larawan po na, iya, na iyan ay nagpapakita ng pangangasiwa ng likas na yaman. Ngunit ito ay magkaiba sapagkat ang isa ay nagpapakita ng wastong paggamit at ang isa naman ay maling pangangasiwa. Ayan. So, base po sa aking ipinakitang larawan na iyan at sa pagtuklas ng kanilang pagkakaiba, ano sa tingin niyo ang tatalakayin natin sa araw na ito? So, sino po ang makakasagot? Jacqueline Cano.
Pangangasiwa po ng likas na yaman, ma'am.
Tama! Ang tatalakayin po natin sa araw na ito ay tungkol sa pangangasiwa ng likas na yaman. So next slide po. Pangasiwas ng, ng mga likas na yaman ang matalino at di matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman. So ano po ulit ang tatalakayin natin sa araw na ito?
Mga matalino at di matalinong paraan ng pangasiwa ng mga likas na yaman po.
Ayan, mahusay. Dahil dyan, bigyan nyo, bigyan nyo ng tatlong um, simbolo ng puso. Ayan. Ayan, maraming salamat. So ngayon naman po ay may panibagong larawan akong ipapakita. So next slide po. Ayan. So bigyan niyo po ako ng thumbs up kung nakikita niyo pa rin ang larawan. Kung nakikita niyo na po ang larawan sa inyong mga screen. Ayan. So sa larawang yan po, ano po ang napapansin niyo? Ayan po. Sa larawang nakikita niyo sa inyong mga screen, ano po ang napapansin niyo? So sino po ang sasagot? April Joy.
Ma'am, sa larawan po na, na, na naka, naka-share po is um, naipapakita po nito yung na, nasisira at masaganang uh, kapaligiran po, ma'am.
Tama, ipinapakita po sa larawan na yan ang dalawang pwedeng maging bunga ng mga paraan ng pangangasiwa ng ating kapaligiran, okay? So ang isa ay nasisira na at ang kabila naman ay masaganang kapaligiran. Ayan, mahusay. Dahil dyan, bigyan natin si April Joy ng isang thumbs up. Ayan, mahusay. So ngayon naman, meron akong katanungan. Pag maling paraan ng pangangasiwa ang ating ginawa, ano sa tingin nyo ang mangyayari sa ating likas na yaman? Sino ang sasagot? Ina Pidlawan.
Masisira po, ma'am.
Tama, masisira at mawawala ang ating likas na yaman. Dahil dyan, bigyan natin siya ng isang palakpak. Ayan. Ngunit, kung ang ginawa nating pangangasiwa ay tama at mabuti, ano ang magiging epekto nito sa ating likas na yaman? Ano sa tingin nyo? Sino ang sasagot? Apalos Janeline.
Magiging mabuti at maayos po ito.
Tama, magkakaroon ng mabuti at maayos na dulot sa likas na yaman. Tama, dahil dyan bigyan natin si Janeline ng isang thumbs up. Ayan. So ngayon naman, maaari po ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng mga paraan ng pangangasiwa ng ating mga likas na yaman? Sino po ang sasagot? Jacqueline Cano?
Huwag pong magtapon ng basura kung saan-saan, teacher.
Tama, huwag magtapon ng mga basura kung saan-saan. Sino pa? April Joy.
Pagtatanim po ng mga puno, ma'am.
Tama, pagtatanim po ng mga puno. Sino pa? Sarah Jane Ramos.
Ma'am, paglilinis po ng kapaligiran po.
Tama, paglilinis ng kapaligiran. Sino pa? Renalyn Sabangan.
Iwasan po ang paglagay po ng kemikal sa lupa.
Tama, dahil ang paglalagay po ng kemikal sa lupa ay nakakasira ng sustansya mismo sa, ng nakakasira ng sustansya sa lupa. Ayan. So maraming salamat dahil dyan, bibigyan ko kayo ng isang bituin. Ayan. So sa inyong mga nabanggit, next slide na po. So sa inyong mga nabanggit na paraan ng pangangasiwa, ayan, ito ba ay matalinong paraan ng pangangasiwa sa ating mga likas na yaman o di matalinong paraan ng pangangasiwa sa mga likas na yaman? Ayan. So malalaman natin kung ito ba ay matalino o di matalinong paraan ng pangangasiwa sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Okay, so ang una nating tatalakayin ay ang matalinong paraan ng pangangasiwa. Ayan. So dumako na tayo sa matalinong paraan ng pangangasiwa. Next slide po.
Ayan. So, ang matalinong paraan ng pangasiwa, class, sa ating um, likas na yaman ay makakatulong upang mapanatili ang mga ito at mapakinabangan pa ng mga susunod na salinlahi. So, maaari mo bang basahin ang unang nakatalang matalinong paraan ng pangasiwa, um, Sarah Jane Ramos?
Sa una po, gawin ang hagdang-hagdang pagtanim upang mabawasan ang pagguho ng lupa.
Ayan, tama. Gawin ang hagdang-hagdang pagtatanim upang mabawasan ang pagguho ng lupa. So, ang halimbawa nito ay yung ating sikat na Banawe Rice Terraces, no? So, kung saan ito ay hagdang-hagdang tinataniman ng mga masisipag nating magsasaka, ng mga palay, ng mga gulay, ng mga prutas, at kung ano-ano pa. So, familiar ba kayo sa kilalang Banawe Rice Terraces ng ating bansa? So, sa tingin nyo, saan ito matatagpuan?
Sa Banawe, Ifugao po.
Sa Ifugao po.
Ayan, sa Banawe, Ifugao. Ayan. So, ikalawa naman, sino po ang magbabasa? Sino po ang magbabasa? Jacqueline Cano.
Magtanim ng mga puno sa mga bundok at maging sa mga bakanteng lote.
Ayan, tama. Magtanim ng mga puno sa mga bundok at maging sa mga bakanteng lote. So, kayo ba, mahilig din ba kayo magtanim sa inyong mga bahay-bahay? So, bigyan niyo nga
Yes, ma'am.
Opo, madam. Opo, madam.
thumbs up kung nagawa mo ng magtanim sa inyong bahay. Ayan, tama. Magaling. Ugaliin nating magtanim. Ayan, sa ikatlo naman, sino ang magbabasa? Jenaline Avalos.
Magtatag ng mga sentrong kanlungan para sa mababangis na hayop at mga ligaw na halaman.
Tama, magtatag ng mga sentrong kanlungan para sa mabangis na hayop at sa mga ligaw na halaman. Dahil ang mga mababangis na hayop ay maaaring mapanganib kung hindi ito ilalagay sa isang kanlungan. Kaya't hanggat maaari, um, posi- or posible itong makapinsala sa iba't ibang uri ng hayop at iba pa. Kaya kailangan nila ng kanlungan or tahanan upang hindi pa sila makapinsala. Ayan. So next slide po. So sino po ang gustong magbasa? Um, Angelica Mendoza.
Gawin ang bio-intensive gardening o paggamit ng organikong paraan sa pagtatanim kahit sa maliit na espasyo o lupa lamang.
Ayan. So, gawin ang bio-intensive gardening. So, ano nga ba itong tinatawag nating bio-intensive gardening? Okay, so ang bio-intensive gardening class ay paraan o teknik ng pagtatanim na nakapokus sa pagsasaayos ng lupang pagtataniman. Okay, so halimbawa na lamang ang paggamit ng organikong pataba galing sa mga dumi ng hayop, balat ng mga prutas o gulay at iba pang basura na mainam na gawing organikong pataba sa lupa. Ayan. So, sino po um, gustong magbasa sa susunod na matalinong pamamaraan?
Catherine de Guzman.
Pagtatag ng mga sentro o sanctuary para sa mga yamang tubig.
Ayan, tama, pagtatag ng, pagtatatag ng mga sentro o sanctuary para sa mga yamang tubig. Ayan. So pag sinabi naman nating sanctuary class, mga bata, makinig, ito ay isang lugar ng kanlungan o pahingaan, okay? Pahingaan. So para, para sa mga yamang tubig, dapat ang kanilang sanctuary o kanlungan ay walang boundary, okay? So kumbaga, dapat malawag, malawak ang kanilang tahanan at hindi dapat sila basta-basta inilalagay sa aquarium o sa mga um, kontroladong kanlungan. Ayun. So nakakatulong po ang sanctuary sa mga marine life o mga yamang tubig tulad tulad na lamang ng mga isda, tulad na lamang ng mga corals, ayun. So upang magkaroon ng maayos at malinis na tubig na maaari nilang matirhan. O yan. So para po sa ating panghuli, sino ang gustong magbasa? Avalos Jeneline.
Pagpapanatiling malinis ng lahat ng katubigan, kanal, ilog at dagat.
Ayan, pagpapanatiling malinis ng lahat ng katubigan. Ayan, so dapat natin iwasan ang pagtatapon ng mga hindi nabubulok sa ating mga katubigan, pati na din yung mga kimikal, okay? Kimikal na maaaring mapahamak ang ating mga yamang tubig. Ayan, so next slide na po. Ayan, so three R's. So sino sa inyo ang nakakaalam ng ibig sabihin ng three R's? Ayan, Catherine de Guzman.
Reduce, reuse, recycle, madam.
Ayan, magaling, mahusay. Next slide na po. Dahil dyan, bigyan natin si Catherine ng isang thumbs up. Ayan, magaling. Okay, next slide po. Okay, so ang, ang tatlong three R's class, ang tatlong three R's po, ang reduce, o ang reduce, reuse, at recycle ay na, makakatulong sa matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman. So ang una po ay ang reduce, okay? Ito ay, ibig sabihin, ito po ay pagbabawas sa mga basura sa ating paligid. Ang paghihiwalay ng mga nabubulok at di nabubulok na basura ay makakatulong din upang mabawasan ang mga basura at mapakinabangan ang mga ito. So dito po, magbigay nga po kayo ng mga halimbawa ng mga nabubulok at hindi nabubulok. So ang una, doon muna tayo sa nabubulok. Magbigay nga kayo ng halimbawa ng mga basura na nabubulok. So sino ang sasagot? Jacqueline Cano?
Balat po ng saging.
Tama, balat ng saging. Bigyan natin si um, Jacqueline ng isang thumbs up. Sino pa? Dean.
Mga dahon-dahon po, ma'am.
Po?
Mga dahon po.
Tama, mga dahon. Sino pa? Ay, bigyan natin si Dean ng isang thumbs up din. Ayan. Sino pa? Avalos Jeneline.
Mga balat ng gulay po, madam.
Tama, mga balat ng gulay. Ngayon naman, bigyan din pala natin si Janeline ng isang thumbs up. Ayan. Ayan, salamat. Ngayon naman, dumako na po tayo dito sa mga hindi nabubulok. So, sino po ang makasasagot? Um, Angelica Canilang.
Plastic bottle po, madam.
Tama, dahil dyan, bibigyan kita ng bituin. Plastic bottle. Sino pa? Angelica Mendoza.
Plastic bag po, madam.
Plastic bags. Dahil dyan, mayroon ka ding isa, isang bituin. Sino pa ang sasagot? Ina Pidlawan.
Lata po, ma'am.
Tama, mga lata. Dahil dyan, bigyan, bibigyan kita ng isang bituin. Ayan. So, dumako naman po tayo dito sa reuse. Okay? So, ang reuse naman po ay maaaring gawin sa mga bagay na patapon na, ngunit maaari pang magamit, kumpunuhin, ibigay sa mga nangangailangan, o ipagbili. Ayan. So, meron, ang last po ay, at, at ang panghuli ay ang recycle. So, ang recycle naman po ay pagbubuo ng mga bagong bagay mula sa mga bagay. Ayan. So, next slide na po. Ayan. So, ngayon naman, dumako na tayo dito sa di matalinong pamara- pamamaraan ng pangangasiwa. Ayan. So, next slide. Ayan. So, ayan. Okay. So, may mga gawain ding lubhang nakakasira ng kapaligiran, gaya na lamang ng pagsusunog ng mga plastic, pagtatapon ng mga basura sa ilog at dagat, pagputol ng mga puno, paggamit ng sobrang kemikal sa pananim at sa lupa, pagtagas ng langis sa dagat, pagtatayo ng mga pabrika, gusali o pook alagaan malapit sa ilog o dagat, at ang panghuli ay ang paggamit ng dinamita sa pangingisda. Ayan. So dito po, next slide po. So dito po sa di matalinong pamaraan, pamaraan, pamamaraan ng pangangasiwa, okay, hangga't maaari po ay iwasan natin ang mga gawaing magdudulot ng pagkasira ng ating paligid at kawalan ng yaman ng mga susunod na salinlahi. Dahil ang likas na yaman ay maaaring maubos at mawala kung hindi ito aalagaan at pagyayamanin. Okay? Kaya huwag itong abusuhin bagkus maging responsable tayo sa paggamit ng mga ito. Ayan. So nauunawaan po ba? Bigyan niyo ako ng isang thumbs up pag nauunawaan niyo po ang aking sinasabi. Ayan. Ayan. So, ngayon matapos nating talakayin ang matalino at di matalinong paraan ng pangangasiwa sa mga likas na yaman, okay, ayon sa inyong mga sinambit kanina na kasagutan, gaya na lamang ng um, pagtapon sa tamang tapunan, pagtatanim ng mga puno, pag-iwas sa mga pagsusunog ng mga basura, mga plastic, ganon. Anong uri, ano sa tingin nyo ang uri ng pamamaraan ng pangangasiwa sa mga likas na yaman ang mga ito? So, sino po ang sasagot?
April Joy?
Mga matalinong pamamaraan po ng pangangasiwa ng mga likas na yaman, ma'am.
Tama, dahil dyan, bibigyan kita ng isang bituin. Ayan, tama. Dahil tungkulin po nating mga Pilipino na pangalagaan ang mga likas na yaman ng bansa. Dahil ang wasto at maayos na paggamit ng mga, sa mga ito, magiging maganda ang epekto nito at hindi lamang tayo ang makikinabang, kundi ang lahat ng mamamayan. Ayan, so gayon din, pag mali ang paraan ng ating paggamit, ito ay hahantong din sa masamang epekto gaya na lamang ng pagkawasak at tuluyang pagkawala. Ayan, so naunawaan niyo ba ang ating aralin sa araw na ito? So bigyan niyo ako ng isang pagmamahal. Ayan, bigyan niyo ako ng isang pagmamahal. Ayan, mahusay. So dahil inyong naunawaan, natitiyak, natitiyak kong masasagot niyo ang mga sumusunod na katanungan. So next slide po. Okay, so ngayon po, sa aking katanungan, ano-ano naman po ang mga wastong pamamaraan ng pangangalaga at pangangasiwa ng likas na yaman? So, sino po ang gustong sumagot? April Joy?
Gawin ang hakdang-hakdang pagtana- pagtatanim po upang maiwasan po ang mga pagguho po ng lupa, madam.
Tama. Bukod pa dito, Jeneline Abalos?
Lagi pong panatilihing malinis ang kapaligiran, madam.
Tama. Sino pa? Ina Piloan?
Magtapon po ng basura sa tamang basurahan po.
Tama. Bukod pa rito, sino pa ang sasagot? Wala na po ba? Ayan. So, ngayon naman, ano naman po ang mangyayari kung hindi natin mapapangis- mapapangisawaan ng maayos ang likas na yaman? Ayan. So, ano naman po ang mangyayari? Angelica Kanilang?
Ma'am, ano po, ito po ay siguradong masisira at mawawala sa atin.
Tama, masisira at mawawala. Sino pa ang sasagot? Um, Avalos Jeneline.
Ito po ay magkakaroon ng masamang epekto sa ating kapaligiran, madam.
Tama, magkakaroon ito ng masamang epekto sa ating kapaligiran. Ayan. So ngayon naman, bilang isang, isang mag-aaral po, paano nyo maipapakita ang pagpapahalaga sa mga likas na yaman? Sino ang sasagot? April Joy?
Bilang isang mag-aaral po, madam, maipapakita ko po ang pagmamahal at pagpapahalaga sa mga likas na yaman sa pamamagitan po ng pagsasabuhay at paggawa po ng mga matalinong pamamaraan ng pangangasiwa at pag-iwas po sa mga di matalinong pamamaraan ng pangangasiwa ng mga likas na yaman.
Ayan, napakaganda ng inyong mga sasagutan mga bata. Dahil dyan, bigyan nyo ang inyong mga sarili ng isang palakpak. Ayan, so natitiyak ko ngang naunawaan ninyong mabuti ang ating tinalakay sa araw na ito. Ayan, So, para po sa inyong group activity sa araw na ito, next slide po, ipapangkat ko po ang klase sa tatlong grupo. Ayan po. So, ang bawat grupo ay gagawa po ng isang patalastas tungkol sa matalinong paraan ng paggamit ng likas na yaman. So, gagawin niyo po yan sa loob ng labinlimang minuto. So, pagkatapos po ay bibigyan ko kayo ng sapat na oras para ipresenta ang inyong nagawang patalastas. Ayan. So, pagkatapos gawin ay Pagkatapos gawin ang gawain ito, sasagutin niyo po at ipapaliwanag ang mga susum- susu- sumusunod na katanungan. Okay, so ang unang katanungan po, ano ang epekto sa mga tao ng matalinong paggamit ng mga likas na yaman? Ikalawa po, ano ang ilan sa mga wastong paraan upang mapangis- mapangisiwaan ng tama ang mga likas na yaman sa bansa? Ayan, so ito, ito naman po ang ating rubrics. Next slide po. Sa pangangasiwa ng patalastas. Ayan, so mayroon po kayong um, sampung minuto, labinlimang minuto para gawin yan. So, maaari na po kayo magsimula. Ayan, so mayroon na lamang po kayong limang minuto. Okay, so in five, four, three, two, one. Ayan, so pakipresenta na po ang inyong patalastas. Next slide po. Ayan, so unang pangkat. Ayan, so bigyan natin ng tatlong palakpak ang unang pangkat. Ayan. So, ang pangalawang pangkat naman. Ayan, so bigyan din natin ng tatlong palakpak ang ikalawang pangkat. Ayan, so ang ikatlong pangkat po. Ayan, so bigyan din natin ng tatlong palakpak ang ikatlong pangkat. Ayan, so napakagaling naman ng aking mga estudyante. Ayan, dahil dyan, bibigyan ko kayo lahat ng isang bituin. Ayan, so ngayon naman po, ay ila- maaari niyo po bang ilabas ang inyong kwaderno sa Araling Panlipunan at gawin ang gawain A. Ayan, gawin ang gawain A na nariyan sa inyong screen. Ayan, so bigyan niyo ako ng like kung nakikita niyo na po ang, ang gawain A. Ayan, so babasahin ko po ang panuto. Lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng kaisipan ukol sa matalinong paggamit ng mga likas na yaman at X kung hindi. Ayan, so gawin po ito sa inyong kwaderno. So gagawin niyo po yan sa loob ng sampung minuto. Ayan, maaari na po kayong magsimula. Ayan po. So tapos na po ba lahat? Atin nang i-check ang mga papel nyo. So ito po ang mga kasagutan. Ayan. So sino po nakakuha ng sampo? Siyam? Walo? Pito? Wala na po. Ayan, magaling. Ayan. So, bigyan po natin ng ating mga sarili ng isang palakpak. Ayan. So, para naman po sa ating takdang aralin, ayan. So, gumawa ng isang bagay na maaaring i-recycle mula sa mga lumang kagamitan sa tahanan. Okay? So, gawin malikhain ang gagawing proyekto. So, ito po ay dalawampung puntos. Ang araw po ng pasahan ay ika-dalawamput anim ng Mayo at ikawalo ng umaga. So, tandaan niyo po yan. So, kopyahin po ito sa likod ng inyong kwaderno sa Araling Panlipunan. So, para po sa rubric sa paggawa ng inyong takdang aralin, next slide po. Ayan. So, yan po ang rubrics natin. Ayan. So, tapos